Update tayo, mga kadugo, dito sa Edmil's Farm. Mga kasalukuyan nilang tanim ngayon ay pipino, mga kadugo. Pipino na nasa balad. Tapos in between ay ampalaya. Yan, malawak po, mga kadugo. Nasa fruiting stage na, namumulaklak na, mga kadugo, itong tanim nila na pepino. Ayan, o. Tapos, merong sa gitna, sitaw. Tausi. So, ito yung tinamnan nila dati ng ampalaya, mga kadugo. Around 200 na naman, mga kadugo. Ay, 200. 2,000. Ito yung pipino nila. So, malawak, mga kadugo, oh. Malawak na pipinuhan. <laughs> Hindi nila inalis yung mga ano, na natuyong tangkay or baging ng tanim nilang ampalaya dati. Oh, lawak, oh. Fruiting stage. Radio. Anong ginagawa nyo? Tanghaling tapat. Say hi to my vlog. <laughs> Ay, bakit? Apay, katan nyo ti bulong tapno? Aya. Ayan, mga kadugo. Inaalisan daw nila. Awan ng ano, Dahon.
dahon.
Awan pa may bunga na.
Dadan.
Ayan na. Oh, makita.
Ay, bunga na na yan.
Wala. Apo, nalawa ate ah. Nagadunay. Nya. Mano nga piraso?
Diyan tayo.
Ato imo dalda. Oh, ang lawak, oh. Ha?
Kamaw nalawa ate kay.
2,000 nya. 2,000 idi kay.
Uy.
Ah, 2,000. Ah, tres? Ay, apo do. Uray may isa, di pa di 3,000 mitain.
Yeah.
2,000 square meter.
Ha, 3,000 miti mapi na na kilo no ka? No, buras.
Ti barbaring ada niya.
<laughs> Ure 500 latan. Times 10. Di man ajay. Ay, madimita.
Tao nila.
Ha?
30,000.
<laughs> Eh, kami every other day ata, oy. Ure 10 pesos lang. Dami mga kadugo. <laughs> Ang dami. Ayan oh, yung mga nag-aalis ng ayan, may tao dyan oh. Nag-aalis ng dahon. Al-al daw! Marami adu gayo gayam. Upat. Apat daw sila mga kadugo. Yun yung isa.
Nim ka ay lima kamay.
Tapno! Hangagi guys!
Madi, madi makita bunga na.
Ay! Hindi ba maapektaran yung bunga? Kung inaalisan nyo ng dahon?
Papay lang may.
Luwang oh.
Papay lang may bunga na. Ah, reject pa lang ato damo.
Ay, reject. Ay, nagado. Uray, 1,000 tulo nagperkwa kayo ya.
Da bunga na tan.
Ayun na. Ampay, o nakita ko rin may isa. Aya.
Jai.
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 Ah, kita ma, may mga bunga. May mga bunga na daw mga kato. Apang ko sinulsurot ta. Baka nga, madala. Ay apo, nakapudpudot lang. Ano wa man? Tay. Tay. Oh, yan. Ah, reject. Ay, meron naman na, oh. May bunga na mga kadugo, oh. Yan, oh. Meron na. Good na yung iba, oh. Kaya nila inaalisan. Ay, malalaki na, oh. Ayan. So, yan. Pipino na 3,000 square meters. 3,000 puno. Hindi. Ay, 2,000. Ayan. Nakamulaan na? Itulod naman. Mabalain. Mamay ko, di, binipid na. Madanagan ni mama na. Text ko kay. Ang mama kipada, may lang nervyosa. Ang gabankitan. Ko na. Ay, ang dami pala, oh. Oh, mga kadugo. Oh. Ay, nagadaw. Agiti ti paggagastusan na siguro. Ayan, mga kadugo. 3, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11 ang kambing niya. Ay, 12. Meron pa dito.
Idiay nak pagluganin ah. Dalan tag video pay. Ay, di tricycle mo. Sige, mga rod. Oh, nakangungit aso yo. Oh, in Jesus name. Adu pa may ganti itlog da na eh. Oh, may manok pa sila dyan, mga kadugo. Napudot lang! Madi ti high blood ti napudot. Ngumato! Ang agaputan na baban. Ibusor mo. Ayan, mga kadugo. Mga talong. Aman! Mga talong. Alas, aldaw. Ay, ganun pa lang, ah. Mga tawag dito. <laughs> Sari-sari, mga kadugo. Itong palay niya maganda, no, Fernandez? Mas maganda kaysa sa amin, atin. <laughs>
Posible, ah.
Oo.
Parehas lang.
Mas makapal. Oo. Di ba?
Kasi kami nag-right ito.
Oo.
Kamay, talo kamay.
Hindi mo nakikita. Oh, okay na to.
Parehas mi lang.
Aya. Bakit mas yellow dito? Walang tubig na, oh.
Madi.
Man?
Madi, kadkad.
Ay, dito, oh, ang ganda, oh. Yan, oh.
Kadkad ata, adi ngay nakalusan, ang kalos kasta na eh.
Oh, ang ganda, no? Ang kapal.
May di kanyayo, kanyayo kay Saan?
Awan bulong na.
Awan kastina na eh.
Ay.
Ate, ano nga natin? Ate, balbalkot.
Ay, balbalkot atan?
Baga atan dabagasnan.
Aya.
Balbalkot. Di kanyayo kay awan, balbalkot na.
Gamin, kanya tayo ko naman. Oh, sana ganyan, oh. Yan.
Kasti kanyayo.
Aya.
Apay di umala.
Apay nga na-sprayan? Iso tama di pribaton, kunana aji ko, ah.
Ano na-spray na ataw?
Aji kunana aji ko ki pribaton ate, kunana aji nakagidda na kidi. Pagbalbalkot.
Spray na kumay day ngem agalangan.
Apay, ah?
Ki kwa baka madiktes.
Ay. Uwi na tayo, mga kadugo. <laughs> Thanks for watching. God bless. Ingat. I love you with the love of the Lord. Bye-bye.